Yung magnanakaw naman ang nagreklamo.
Oo, kay Gandara.
Bakit?
Ay, wala na daw pong manakaw sa tindahan. <laughs> Ah, aba, magandang umaga, sir.
Magandang umaga din, mahal na mayor, sali. Ano yung hinahanap mo?
Yung kalkyo ko.
Wala dito. Kalkulator.
Oo.
Ay matagal na akong hindi nanginginain ng kalkulator. Ay, ari pala oh.
Hindi man yan yung isa?
Ay wala din eh. Ay matagal na akong hindi nang nakain ng kalkulator. Oo, ano, lalo na ikaw. Ay kasi naghahanap ng kalkulator, hindi naman natin alam.
Ay, siya. Maganda ilagay yun.
Ay siya, wala din eh. Oh, yan, obe naman oh. Isang mapagpalang araw po, mga kasaludo. At ang ating mahal na mayor po'y inaginaw. Ako naman po'y nababanasan, hinubad ko ngayon ang aking jacket. Dini po sa aming lugar ngayon, dini sa bayan ng Pinamalayan ay iri po ang kalagayan ng aming panahon. Yan po, maulan po dini kagabi pa. Ayan po mga kasaludo. At uh, Mayor, kumusta?
Ay, siya, ay, sir.
Ayos lang? Ano ba ka hinahanap? Ay hindi.
Tinanghali ako eh.
Ay huwag mo akong pagbintangan at tinasabi ko sa'yo, matagal na ako hindi nang...
Di ba, sir? Baka naiwan ko yun sa bulan.
Ah, ay siya.
Ba naman yung mga
Checkin mo yung bag mo.
hoodie ni? Umaga, ako yan.
Michelle, magandang umaga po. Isang mapagpalang umaga po, Kunsel. Kunsel, ba't napansin, ba't na napansin ko nung simula nang naging Kunsel kay anong forma mo palagi?
Ay,
Ay, duty po ako ngayon.
Ah, duty ka? Ah, duty pre. Hmm.
duty free.
Ingat.
Yo. Napogi pati si Kunsyal ngayon.
Talaga. Ay ano.
Ah.
Eh, tapos yung bodyguard mo pa.
Oo.
Ay, ay ano na itong classmate kong ito.
Shout out naman dyan.
Oy, hindi ka daw nalingon. Hindi ka daw nalingon.
Yan. Lingon ka din eh.
Pumarinig ka. Malingon ka nga ni palagi. Pag lumingon ka, may taho ka. O, bigyan kami ng tig sampo. Ay, ano na. Kayang-kaya ni Mayor yan. Hindi ba nakakalugi ni Mayor yan?
Oo, ayo. Oh, kahit wala pa akong
Oh. Pero, pero ngayon ay nalingon ka na ngayon ha.
Ah, oo.
Oh, kaya, ang dating sa iyo, kapag lumingon ka, may taho ka.
may tao ka.
Oh. Marami namang nabili kahit maulan.
Ay, marami din ho.
Ah,
Nahulog na rin sa mga utang sa card.
ah, panghulog sa card. Yan po ang ating kaibigan. Naghahanap buhay po yan para sa pamilya. At uh, pansinin ninyo, bagong bago ang kanyang ano, oh. Bagong bago.
Sir, nung isang araw daw yan ay hindi niya magamit.
Bakit daw?
Ang dami daw nakabati dyan ay parang na nabalis.
Nabalis? Nung isang araw, madaming bumati dyan sa yung ano.
Oo.
Oo, kako wag naman sobra.
Ay, ay naku, wag nilang, baka mabalis.
Baka mabalis.
Ay, ako pala naman ang nabati ngayon. Ah, siya, sige, ingat ha. Ay, ingat.
Bakit nagkatawa ka, Mayor?
Sir, nag-aiyak na naman si Gandara, sir.
Ano? Si Gandara yung nan- nanakawan ng isang araw.
Oo, nagnanakawan. Oo.
Tapos yung sumunod na araw, nalaman niya na yung anak niyang nagnakaw.
Opo.
Ay nagaiyak na naman ngayon.
Nag-aiyak na naman ngayon.
Bakit? Ang, ang ibig mo sabihin, yung magnanakaw naman ang nagreklamo.
Oo, kay Gandara.
Bakit?
Ay, wala na daw pong manakaw sa tindahan.
<laughs> At,
Nag-aiyak na naman si Gandara. Ay, na problema niya yun.
<laughs>
Ay.